Dahil sa patuloy na salungatan sa pagitan ng Israel at ng mga terorista sa Middle East, nagporsige ang puwersang Israeli sa pagbomba sa mga pasilidad na pinagtataguan ng maraming terorista, upang wasakin ang kakayahan nito na maglunsad ng mga pambobomba sa malaking bahagi ng Israel. Ang agresibong postura ng militar ng Israel ay may malaking implikasyon para sa katatagan ng rehiyon, kung saan ang salungatan ay gumuhit na sa maraming terorista sa gitnang silangan. Ang multi-front conflict na ito ay naglalabas ng mga alalahanin tungkol sa isang mas malawak na rehiyonal na digmaan na kinasasangkutan ng Iran, na sumusuporta sa parehong Hamas at Hezbollah. Ang Israel ay nagsagawa din ng malawakang airstrike hindi lamang sa Lebanon kundi maging sa Gaza, na pinagsabay nito ang pagpuksa sa mga lungga ng maraming terorista, na nagtatarget sa mga pangunahing tauhan at mga pinagkukunan ng armas sa loob ng mga organisasyong ito. Ang pagpaslang sa mga kilalang pinuno ay naging pundasyon ng diskarte ng Israel upang guluhin ang mga istruktura ng command center ng kalaban at mga kakayahan sa pagpapatakbo nito sa malaking bahagi ng Middle East. Pinatindi rin ng Israel ang mga operasyong militar nito laban sa Hezbollah sa katimugang bahagi ng Lebanon, na minarkahan ng isang makabuluhang pagtaas sa patuloy na labanan, na mas lumaki pa ang karahasan mula noong nagsimula ang digmaan. Ang Israel Defense Forces ay nagtalaga ng libo-libong karagdagang tropa at naglunsad ng malawakang airstrike na nagta-target sa infrastruktura ng Hezbollah sa Lebanon, kung saan dumami pa ang bilang ng mga mandirigmang Hezbollah na nasawi dahil sa malakas na pambobomba ng Israel. Ang operasyong ito, na tinatawag na Operation Northern Arrows, ay naglalayong lansagin ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah at ibalik ang seguridad sa hilagang Israel, upang i-secure ang maraming tao sa Tel Aviv. Bilang bahagi ng pinakabagong plano ng militar ng I D F, pinakilos ng Israel ang ikaapat na dibisyon nito, ang Reservist one hundred forty-sixth Division sa timog kanlurang bahagi ng Lebanon, upang salubungin ang maraming militar ng Hezbollah at e-corner ang mga ito sa Lebanon. Ang deployment na ito ay sumunod sa isang serye ng mga airstrike ng Israel na naglalayong pasabugin ang mga posisyon ng Hezbollah, pati na rin ang mga kaalyado nitong militia na tumulong sa labanang ito. Ang mga ulat ay nagpapahiwatig na ang kabuuang bilang ng mga tropang Israeli na nakikibahagi sa operasyon na ito ay lumampas na sa labinlimang libong sundalo. Inilarawan ng I D F ang mga aksyon nito bilang matagumpay na mga pag-atake dahil sa malaking sukat at intensity ang nawasak sa Lebanon na nagmumungkahi ng isang mas malawak na kampanyang militar sa Middle East. Si Benjamin Netanyahu, ang punong ministro ng Israel, ay naglabas ng matinding babala sa populasyon ng Lebanese tungkol sa mga implikasyon ng mga aksyon at impluwensya ng Hezbollah sa rehiyon.
Sa isang pre-record na video message, binigyang diin ni Netanyahu na maaaring harapin ng Lebanon ang pagkasira at pagdurusa tulad ng ginawa nito sa Gaza, kung hindi ilalayo ng mga mamamayang Lebanese ang kanilang sarili mula sa Hezbollah, na inilarawan niya bilang isang organisasyon ng terorista na suportado ng Iran. Dumating ang mensaheng ito sa gitna ng tumitinding mga operasyong militar ng Israel laban sa Hezbollah sa katimugang bahagi ng Lebanon, kasunod ng makabuluhang karahasan at pag-atake ng rocket mula sa Hezbollah patungo sa hilagang Israel. Ang babala ni Netanyahu ay itinakda laban sa isang backdrop ng mas mataas na salungatan sa pagitan ng Israel at Hezbollah na mas tumindi pa sa mga panahong ito. Ang Israeli Defense Forces ay nag-claim na makabuluhang pinahina nila ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah, na nagsasabi na sila ay nag-alis ng libu-libong mga terorista, kabilang na ang mga pangunahing opisyales sa loob ng organisasyon. Ang pagkasawi ni Hassan Nasrallah at ang sumunod nitong opisyales na si Hashem Safieddine ay nagbigay ng lakas sa Israel bilang isang mahalagang sandali sa paghina ng impluwensya ng grupo. Ayon kay Netanyahu, na hanggat nabubuhay si Nasrallah, mabilis niyang ibabalik ang mga kakayahan ng Hezbollah na binura ng Israel sa pamamagitan ng mga aksyong militar. Sa kanyang talumpati, hinimok ni Netanyahu ang mga taong Lebanese na bawiin ang kanilang bansa mula sa kontrol ng Hezbollah, na binalangkas niya ito bilang isang kinakailangang hakbang upang wakasan ang patuloy na tunggalian. Tinukoy din niya ang makasaysayang katayuan ng Lebanon bilang perlas ng gitnang silangan, na inihambing ito sa kasalukuyang estado sa ilalim ng impluwensya ng Hezbollah. Nanawagan din si Netanyahu para sa isang sama-samang pagsisikap mula sa populasyon ng Lebanese upang palayain ang kanilang bansa mula sa tinawag niyang salot ng mga terorista sa mundo, dahil sa paggawa ng mga grupong ito sa Lebanon ng isang stockpile ng mga bala at armas para sa mga interes ng Iran, at upang makapag-operate ng mga pambobomba sa Tel Aviv. Sa kabilang anggulo, bilang tugon ng Hezbollah sa mga pag-atake ng Israel sa Lebanon, naglunsad ang grupo ng isang malaking missile barrage na nagtatarget sa Israel, na minarkahan ng isang mahalagang sandali sa patuloy na tunggalian sa pagitan ng dalawang bansa. Ang pag-atake na ito, na pangunahing nakatuon sa hilagang bahagi ng lungsod ng Haifa sa Israel, ay nakakuha ng atensyon sa Estados Unidos at nagtaas ng mga alalahanin tungkol sa karagdagang kawalang tatag sa Middle East. Humigit kumulang isandaan at tatlumpu't lima na mga rockets ang inilunsad ng mga militanteng grupo sa Israel, na nagdulot ng malawakang alarma sa mga sibilyan, na nagmamadali na bumaba mula sa isang gusali upang maghanap ng ligtas na mapagtaguan.
Iniulat ng I D F na marami sa mga rocket na ito ay naharang ng kanilang mga air defense system. Gayunpaman, marami pa ring mga rocket ang hindi na-intercept ng Iron Dome ng Israel, na nagresulta sa pinsala sa lungsod ng Haifa. Inangkin ng Hezbollah na ang kanilang mga pag-atake ng missile at rocket ay mga paghihiganting aksyon laban sa mga airstrike ng Israel, na nagresulta sa malaking casualty sa hanay nito at populasyon ng maraming sibilyan sa Lebanon. Inakusahan ng grupo ang Israel bilang isang hindi makataong aksyon ng militar dahil sa pagsagawa nito ng malawak na operasyong militar na naglalayong lansagin ang mga kakayahan ng Hezbollah sa pagpapatakbo sa Middle East. Partikular na itinuro ng grupo ang mga pambobomba ng Israel na pumaslang sa mga senior commander, na nagbigay ng malaking galit sa pamunuan ng Hezbollah. Samantala, ang ministrong panlabas ng Iran ay hayagang kinundena ang mga operasyon ng Israel sa Lebanon, na nagsasabi na anumang karagdagang pagsalakay ni Netanyahu sa malaking bahagi ng Lebanon ay sasalubungin ng matinding paghihiganti mula sa militar ng Iran. Ang mga pinuno at opisyal ng militar ng Iran ay nagpahayag ng damdaming ito, na handa silang umatake anumang oras kung ipagpapatuloy ng Israel ang kanilang mga pambobomba sa Beirut. Ipinahayag din ng Islamic Revolutionary Guard Corps na handa silang isagawa ang mga naturang operasyon ng may multiplied intensity kung hindi ititigil ng Israel ang mga pag-atake nito sa Lebanon. Binibigyang diin ng retorika na ito ang pangako ng Iran na gumanti laban sa kung ano ang nakikita nito bilang mga umiiral na banta na dulot ng Israel. Sa liwanag ng mga tunggalian na ito, ipinoposisyon pa rin ng Iran ang sarili nito bilang isang tagapagtanggol sa soberanya ng Lebanese, lalo na para sa mga apektadong tao dahil sa mga pambobomba ng Israel. Ang Supreme Leader ng Iran ay nanumpa na susuportahan ang Hezbollah, kapwa sa militar at politika, na binalangkas ang kanilang paglahok bilang isang moral na obligasyon na protektahan ang mga kapatid nitong Muslim na inaatake ni Netanyahu. Habang patuloy na nagkakagulo ngayon sa Lebanon, ipinagpatuloy din ni Biden ang pagsuplay ng maraming armas at bomba sa Israel bilang bahagi sa pagbasura ng mga militanteng grupo sa Middle East. Kasama sa twenty billion U S dollars na tulong militar na ibinigay ni Biden sa Israel, ay ang F fifteen fighter jets, mga advanced na air-to-air missile na mas mabilis na sumalubong sa mga missile ng kalaban sa himpapawid, mga tactical na sasakyan na magandang gamitin sa digmaan, upang mapabilis ang pagtalaga ng tropa sa mga border, at ang iba't ibang mga high-power na bala upang masigurado ang lakas ng militar ng Israel sa tunggalian. Ang mga hakbang na ito na ginawa ni Biden ay isang mahalagang plano upang palakasin ang pangmatagalang kakayahan ng militar ng Israel sa gitna ng tumitinding tensyon sa Iran at mga proxy nito sa Lebanon at Gaza.
Binigyang diin ng kagawaran ng Estado na ang suportang ito ay importante para sa pagpapanatili ng husay ng militar ng Israel sa isang pabago-bagong rehiyon. Sa kabila ng mga hakbang na ito ni Biden, ang mga kritiko ay nangangatwiran na ang mga naturang pagsuplay ng armas sa Israel ay nag-aambag sa patuloy na karahasan at mga sibilyan na casualty. Ang U S ay nahaharap din sa tumataas na panggigipit mula sa mga mambabatas at tagapagtaguyod ng karapatang pantao na muling isaalang-alang ang suportang militar nito sa gitna ng mga ulat ng malawakang karahasan na ginawa ng mga puwersa ng Israel sa panahon ng kanilang mga operasyon laban sa Hamas at Hezbollah. Ang suporta ng U S para sa Israel ay nagtatamasa ng dalawang partidong tulong sa Kongreso, bagamat dumarami ang mga panawagan para sa pananagutan tungkol sa kung paano ginamit ng Israel ang mga tulong militar na ito. Iginiit ng maraming mambabatas na ang pagsuporta sa karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa mga banta mula sa mga grupo tulad ng Hamas at Hezbollah ay mahalaga para sa pambansang interes ng Estados Unidos. Gayunpaman, ang mga kritiko na hindi sumasang-ayon sa mga hakbang na ito ng Estados Unidos ay lalong nagpapalubha sa kasalukuyang sitwasyon ng Israel. Sa kabila ng mga pamumuna ng mga kritiko kay Biden tungkol sa tulong militar nito sa Israel, hindi rin pinalagpas ng Estados Unidos ang pagharang sa mga plano ng Iran tungkol sa muling paglulunsad nito ng maraming missile sa Israel, na binalangkas ni Biden ang malaking babala, na kapag ginawa ng Iran ang mga plano na ito sa pagbomba sa Israel, ay haharap ang bansang Iran sa mga malalakas na tugon ng militar ng Amerika, at hindi nito magugustuhan ang mga pambobomba ng Estados Unidos na haantong sa pagkawasak ng Iran. Bilang conclusion, ang kasalukuyang mga operasyong militar ng Israel laban sa Hezbollah ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagtaas sa matagal ng salungatan na nailalarawan sa pamamagitan ng mga siklo ng karahasan at gantihan. Habang nagpapatuloy ang magkabilang panig sa kanilang mga kampanyang militar, ang makataong epekto sa mga sibilyan sa Lebanon ay mas lalo pang tumaas, na nagpapataas ng mga alalahanin tungkol sa karagdagang destabilisasyon sa isang marupok na rehiyon. Ang sitwasyon ay nanatiling tuloy-tuloy, habang ang mga internasyonal na tagamasid ay mahigpit na nagbabantay para sa mga pag-unlad na maaaring makaapekto sa mas malawak na geopolitical na katatagan sa gitnang silangan. Ang determinasyon ng Israel na alisin ang mga banta ng terorista mula sa Lebanon at mga hangganan nito ay sumasalamin sa isang mas malawak na diskarte na nakaugat sa mga makasaysayang hinaing at mga kinakailangang hakbang sa seguridad ng Tel Aviv. Habang patuloy na lumalawak ang mga operasyong militar ng Israel sa Gaza at Lebanon, ang posibleng higit pang paglala ng salungatan ay maaaring lumaganap pa sa mga susunod na linggo, dahil sa mga layunin ng Israel na burahin sa mundo ang mga sakit sa ulo ng mga terorista sa gitnang silangan.
Ang landas sa hinaharap ay puno ng mga hamon, habang ang Israel ay nag-navigate sa komplikadong rehiyonal na dinamika, habang nahaharap sa internasyonal na pagsisiyasat sa mga taktika ng militar at makataong epekto nito. Ang patuloy na salungatan ay binibigyang diin ng isang kritikal na tanong, kung ang militar ng Israel ay maaaring mag-isa na makakuha ng pangmatagalang kapayapaan sa isang rehiyon na minarkahan ang masalimuot na mga ugnayan. Habang lumaganap ang mga pambobomba ng Israel sa Lebanon, isa ang mas malinaw na ang kampanya ni Netanyahu laban sa terorismo ay magpapatuloy hanggat meron itong nakikitang banta laban sa seguridad ng Israel. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.